Ayan, mga idol, oh. Dami nahuli nila mga idol, oh.
Kanina dol, marami yan dol kanina. Ah, two hundred twenty na kami.
two hundred kilos.
Kanina. Pero yan.
Masyado pa. Kasarapan lang yung laki, eh.
Oo.
Ayun, may malaki din sila mga idol, oh. Diyan lang sa gilid-gilid dyan?
Oo.
Doon sa, sa malit na ilog.
Doon, sa may puno na yun.
Saan puno?
May malit na rin.
Doon, yung malayo na yun.
Ah, yun, yun.
May papuntang La Paz.
Tapos sa San Mateo.
Ah, layo pala.
Papuntang La Paz yun, Dol.
Maaga ka doon, nasama ka kanina. Makita tayo isda sa gilid.
Maaga nga, kaso wala kayo. Maaga nga si Idol, wala naman kayo.
Dami mga idol.
Ta nangunga pa kayong talong, ha? Dalawa kayong dalawa, ha?
Talong tol.
Uy, talong mo itaw, oh.
Oo.
Tataling check.
Shout out. Ba, mukhang fans ka rin ng team pasyente o tropang pasyente?
Oo po ko yun doon.
Ah, malakas yung mga pang ano ng mga yun, dol.
Mga pinsan ko yun.
Malalakas yung mga panglaban ng mga yun. Kaso lang eh, ano eh, everyday laban eh.
Jeremiah, tsaka si ano. Oo, walang pahinga.
<laughs> Walang pahinga eh. Shout out sa team pasyente mga boss. Ayan o, yung isda dito mga idol.
Si Ramil ka mo.
Kay Boss Ramil, shout out.
Abot.
Uh, huli nila ng isda. Oy, meron dito, may nakatago pa dito mga idol.
Yan pa.
Ay, no, no, laki nun.
Kaya, maghihingi ng isda yun dol. Pag nakita yun dol.
<laughs> Hangihingi nga yun.
Ano? Ito na.
Ah, pagka pala te salvage, hindi pala pwedeng kunin ano eh.
Ano ito?
Yung salvage, yung mga nasusugatan.
Oo.
Hindi ubran eh.
Pwedeng kunin, kaya lang, hindi siya nagtatagal sa biyahe.
Ah,
Kung meron agad kukuha, kukuha.
Ah, ano yon? Sandali nasisira siya.
uh, kasi may sugat.
Ang sugo.
Hmm, ganun pala.
Hindi ka mukha ng mga ganyan. Fresh na fresh.
Ano na dol? Ano kaya?
Hmm. Laki mga idol.
Sama yun dol.
<laughs> Oo, nakasama yan. <laughs> Ayan mga idol, oh. Dami na naman ni Boss Ed na isda. Ayan, yelo nila dito mga idol. Ito yung ano niya. Yun nga lang mga kasarapan lang yung itsura. Mga daingin. Mga idol, titimbangin. Ah, may butas na pala yung banyera, kal.
Oh, forty.
Ilan niya?
forty.
Sige. Tingnan mo mga idol.
Ulos mo na yung katang. Alam mo niya yung makakaya eh.
forty-three yun mga idol, forty na lang.
Ganda naman pwesto ni Ate Ne dito. Malamig.
Ay, tati po, di na ako.
Common mga idol, lalaki. Ito pa mga idol.
Wala meron din.
Wape.
Masyado isda dito mga idol. Ano eh, banya-banyera.
Oh, koreta.
Parehas.
eighty.
Ano ko?
Hindi mo mga idol, oh, basta.
one hundred na ba?
Lala.
Eh, pasara pa, makabili makakain ko ito.
Na. Meron naman.
Ganun, mga dalawa bangka.
Kaya mga idol.
Kaya twenty la rin.
Marami din yung ano, oh, eh, kahit naman, may- maganda naman yung size niya.
Oh, si Bisa Manuala eh.
Mga idol, may dumarating pa.
Ha?
Dalawang bangka mga idol. Mga maing isda ni Boss Ogie yan mga idol. Nila Ate Nene.
Ah, three twenty lang ah.
Ito.
Ito na yung laban.
Alang lubay ang dating ng isda dito talaga mga boss.
Lagi
Ay, bato.
Talaga naman.
three twenty na rin.
Napakalinis ng ilog mga ay, napakalinis ng ilog mga idol. Oh.
Ay, two twenty.
Ayun, may padating pa, ayun oh.
twenty kilo rin naman din.
Bakit?
Solo bangko lang sila mga idol. Oh. Solo-solo lang. Oh.
Yan, nagwala ng bangka oh.
Pamagkilama na rin eh.
Ayun, sabay batay na. Antay na yung makina.
Sabi natin.
Ano, ano naman tayo mo? Ano ba?
Oh, kaya mo rin ka.
Galing.
Marami kung maganda.
Sako-sako din. Oh. Isda din to mga idol. Oh.
Ah, balas penas la kaya.
Oh. Bah.
Ay, balas penas la ba rin?
Ibang klase yung nakakana ni Kuyang na yun ah. Ano na yata?
Ah, saan?
Mukhang ano na yung Kuyang ah.
Nagdai.
Dahil na na.
Daing na ah.
Nakahuli na dahil ah.
<laughs> Ayos ah. <laughs> Daing na mga idol. Eto mga idol oh. May paparating pa oh.
Nangyari ka dahil na nadali idol.
Oh, siya daw gumuguhit oh.
Dati.
Galing.
Idol. Kapag uh, nakaibay siguro.
Live ba yan, Dol?
Hindi. Isda dito mga idol. Ay, isang bangkang isda din.
Baka mo naman mata rin, pre.
Hindi mo ah. Wala ka rin.
Wala na, pindot na!
Baka pala ka rin.
Ah.
Hindi pa ka rin.
Na!
Ah,
Hindi, yung cellphone ko, ha? Ay, naku, kusumisyon din ako sa'yo. Padala mo na yung pera. Marami na sila dito.
Di ako lang yung pangapupo.
Ayan, may dumating na naman, no?
Yung mga isda na yan, ano eh, ngayon dito lang naglabasan sa atin yan eh.
Yung sa Isla Verde.
Hindi, ibig sabihin sa ibang bansa rin siguro galing yan, ano eh.
Siguro.
Dahil dati wala namang ganyan, puro tilapia ito lang yung
Oo, wala.
Ang Taiwan, ang Taiwan
dalagang isda dito.
Wala nga.
at saka, ang Taiwan at saka, kwan, yan ang isda.
Oo. Masyado.
Dati mga Imelda lang.
Oo.
Imelda.
Alin ba ko yung tinatawag na Imelda?
Ayun o.
Yan, yung mga common.
Ah. Tapos yung ano na ito, yung yan yung karpa.
Ito ang tinatawag nila.
Hindi, yan din ang karpa rin yan.
Mm-hmm. Karpa rin
Ah.
Imelda, Imelda, karpa, common.
yan, yung common na yan.
Yung iba naman, burasi, kanila.
Ah.
Ang daming tawag niyan eh.
Ito talaga tinatawag nila to Taiwan.
Grabe ka pampangan.
<laughs> Silver ano eh. Pahinga na ano eh. <laughs>
Hindi naman kami kalulo. Mukhang mahirap na doon.
Italar ka rin, mga pala ka rin, may bakore.
Pare ba?
Wala. Oh, pakontrol ko rin. Ngayon ako kapal ngayon, ngayon yung dulong ko.
Lalo na sir.
Silver lang naman.
Ganun doon, pinamay pinamuli sa daing.
Kaya mo, pagkililo mo pagkilo mo la ba lang kaya ka?
Oo nga eh. <laughs>
Aliw?
Ah, balak, pagkilo mo lang.
Ah, Toy.
Sama ka pong kilo kayo, no?
Ay, Diyos ko, mura mo kapatid. O, sila yung daya.
Isa pa ng bulig.
Konti.
Ayan. Pati puso yata mga idol, na isda na rin. No? Tsaka may kasama pantalon. Kaya naman pala idol, dala mo na yung pansigang ano eh. <laughs> Magic sarap na lang ako lang na rin. <laughs> Sarap nun mga idol. Oh. Ayan o, lalagay mo yung talong, tsaka yung puso na yon. Oh, tsaka isang humihingay nga na yon. Anak ng kagaw. <laughs> Oh, tapos meron yung isang bulig, iiyaw mo. Oh. Yung hirap mo, inom ka na isang bote. Sigurado, tulog. <laughs> Apat na banyera mga idol yung huli ng isang bangka. Oh. Apat na banyera.
Ay, ay naman timbangan, no? Ay, naman timbangan.
Tama daw.
Ay, rep. Rep ng Madagol.
thirty-five.
Kuwatiyang bantiting ngapang.
Ito pa. Yan.
Kaya ba yung dami eh, tindalo. Para tang masigaron din. Kaya nakurat.
Ah. Bali lang. Dagdagan niya dyan eh.
Kami na niya, sabi ko niya. Sige, dagdagan mo, gawan na forenta para buo.
Marami na yun.
Sige, kwenta. Sige.
Ba?
forenta.
Ikaw nag-ano ng baboy doon?
Dati, ewan ko lang ngayon kung may baboy pa si Kuya Chris.
Lino beta nga doon blocking yellow ka rin, Brad. Ay, Diyos. O, yan, yan na.
forty. eighty.
Dumating na kanila doon ah.
Ano eh, panapanahon lang eh.
Oo, ngayon lang yan.
Panapanahon.
Baka ilang araw lang, baka bukas, di, di mo alam kung meron pa niyan.
Oh, parang yung kinuha dito nun, yung nagpa, ano sila, pahagis.
Ano?
Hindi yan ba?
Di mo na mapagpag na. Ay, nakita niya. Ubus yun, pamalik na kaling ba yun?
Sarap.
Ano sa linya ka rin? Ito ba ng sa?
Itang tote mo. Kinuha.
Dami.
Bebete yata ang reki.
three ninety raw kanina, tapos isang daan.
Ano ano ya?
Isang daan ba?
Bebet.
Wala pa doon.
Dalawang pot.
Tandaan yun. Marami yun.
Ha?
Mga two hundred kilo yun, meron yun. Mga fifty ka dyan.
Dalawang
Mga six hundred kilo. Ng bangka.
six hundred kilos.
Bang bangka.
Isang bangka. Dami nun mga idol.
Ikaw na malakas, pre.
Da. Bawi! Napon.
Harap ng gin yan.
Puno-puno ah. Pangilang kilo po ba, Boss Ogie, yung laman niya?
Pag napuno yan, malalaman natin kung ilan. <laughs> Siguro sa mga nasa one five yan.
Ah. Uh, ay bukas siguro puno na yan, ano eh.
Pag lumusok pa sila mga nangingisda na yan, hindi nakakasya.
Ah.
Ang dami na doon.
Bagay, bagay, nangalahati pa lang yan.
Sangka pa.
Anak ng kagaw. Daming isda mga idol. Pitong kilo. Laki. Pitong kilo ng
Papahin doon nga, parang marami ka.
Ah.
Pag nagpapahin, malalaki pa.
Kaya naman nung nakakuha ni Kuyang isda na ito, daing ni. <laughs> Sako-sako isda mga idol.
Baka doon sa lubang baryo.
Ha?
Ay, ay masyadong bilis sa baryo.
<laughs> Sawa na po sa isda eh.
Yung parang kaya kare. Kaya belo pare.
Diba? Ipangtuwan ko rin eh. Sabihan naman sa sweldo.
Yung gumamara ko kare.
Yan pa rin
Yung mga isda, dito yung mga sadsara nila.
Siguro huli sa bingwit yun. Ang daig.
<laughs>
Parang dumagot nga makadaing ah.
Sa screen daw yata ni kilos mga idol, kalahating araw lang nila kinuha. Anak ng kaagaw. Saglit lang.
Sana?
Lintik yung isda dito mga boss.
May magginaan kuryente.
Gana nga na. Yung ari kay motor pala, badyaya mo andar.
Mga idol, kay kuya, alis na rin siya. Yo. Minsan nagpapakarera pa ng bangka dyan eh.
Oo. Mateo. Oo, may karera. Oh, pa. Ikaw na makina nila.
Yo, bibiyahe pa uli sila.
Yan eh.
Pauwi na yan eh. Mag-uwi na yan.
Kaya na pang umaga yan.
Kung kaninang maga sana.
Pangalawa, balik na lang yan.
Pangalawa. Yan, uwi na niya.
Uwi na yan mga idol. Grahe na nun. Ayaw mo pa ba yun mga idol?
Kasi Sandra data rin tata rin.
<laughs> Kumita na ng six hundred kilos.
Ikaw three ninety.
Oh. six hundred kilos bawat isa mga idol. Yung isa nakakulang six hundred naman sila.
Tata, may ka kahit
Gagaling ng bangka lamang katig ah.
three twenty.